Good morning mga idol. September 25. Narito ko ngayon sa Kalumpit, sa Dacanlao. Nakakita ko din ang pagkakagandang kambing. Ay, parang baka ang laki oh. Mga idol, nakakita na ba kayo ng ganitong klase? Ay, ano kaya ang lahi na rin?
Lahing kambing.
Ah, may pitnalaki rin ng kambing. Aba, pwedeng turuan sa araro eh. Oh my God na. <laughs> Ah, tiya, ari hong inahin. At napakalaki din. Mga idol, oh, ano kayang lahi ito?
Yan nakatayo kuya oh.
Aba.
Yan nakatayo. Sa loob.
Magkano kuya ang pababasagan ng klase? Dito pala natin dalhin yung malaki ng tatay. Yung Boer. Kakarga sa pangkulong.
2.5 ang pababa.
Oo, 2.5. Kaso yan.
Oo.
Ah. Dito ko pala dadalhin.
Kuya.
Yeah, dapol.
Kuya.
Dapol yan.
Ano po mga idol, meron pa din ng isa. Black Dapple. Kaya naman gagandang kambing ho. Oh, ito mga pulidong kambingan dito sa Kalumpit. Ay, yan, Black Dapple, ang laki. Napakalaki mga idol. Ito ang kambingan talaga. Black Dapple. An, kambing oh. Gaganda. Tingnan nyo ang laki oh. Black Dapple mga idol. Kaya naman gaganda. Dito lang po ito sa Calaca, sa Dacanlao. Sa mga nangangailangan ho ng magandang lahi ng kambing, meron din eh. Sa Kalumpit ho. Talaga hong i-PM lang ho niyo ako. Taga Calaca din ho lang.
Mahigit na 6 na buwan.
Meron mo rin 100,000.
Ah, mahigit ho 6 na buwan lang aray. Magkano hong ganyang klase kuya?
100,000 yan.
100,000.
Ang bili.
Oh, kao. Ina, malaking pera ito. Wala pala Panama dito yung malaking kambing sa Balingbing. Yung malaking kambingan din doon. Sa Balingbing. Saka sa Uhaw, sa may Balingbing haw. May malaki rin ho doon kambingan na eh.
Flor, Tata Flor.
Wow, oh, so yun nga. Yan, gaganda ho ng lahi ng kambing sa mga gusto magpalahi at gusto makakuan, meron ho dito, marami pa ho dito available. PM laan niya si Victor Pagkaliwanggan at sasamahan ko kayo din eh. Ano, may mga bagong anak.
Ang gaganda ah. At saka kapulido naman ng alagaan.
Yun ang pinakamatindang katawan.
May gulang na yan. Panggulang din
Maganda yung black.
Ito
Oh, ang ganda na rin oh. Ay, tingnan naman ninyo.
Dapols ang,
Ano ang tawag din ay?
Dapols din.
Pulse din ha.
May patay yun yung black.
Are mga black dapple yung isa.
Black Dapple.
Bago lang ngayon black dapple na yan.
Hindi pa nalulugunan ng aya.
Oh, ito naman bata pa, yung laki na. <laughs> Eh, ang balahibo'y pambisiro pa eh.
Oh, bisiro pa rin ibang balahibo nga rin.
Oo, yun as may huli.
Oh, magpupurong itim na ganyan yan ay.
Opo.
Ganda ng ulo.
Paapat na araw na yata yan dito ngayon.
Saan niyo nakuha yung lahing iyan ng Black Dapples niya, kuya? Calatagan din?
Juan, galing Ilocos yan.
Ay, Ilocos ha?
Ito sa Ilocos din galing yan.
Yan ang magaganda itong kambing ha.
Kinuha na, inusap niya ng aking anak. Sa Ilocos.
Anak niya pa rin may-ari, no?
Oo.
Yan naman quality ng mga kambing din eh.
Nakapakatay ako.
Sa Dacanlao pala.
Nasa, na, yung ay anak ko nasa ay marami naman nabili dito.
Kung sa baka ay sa Dagungdong ay si Kuya Beck, eh din kayo sa kambing naman, din sa Kalumpit.
Sa kambing.
At talagang makakita kayo din ng malalaki naman kambing din.
Sa Ama Farm.
Yan ho, may-ari si Kuya. Ano pangalan ng inyong farm na ito?
Ama Farm.
Ama Farm dito sa Dacanlao, Kalumpit po.
Nado, ina.
2.5 po ang pakasta dito sa Garning Kalakay yan. Meron pa ho doon Black Dapples doon sa kabila. Ang mga idol rin namang inahin din eh, ni Kuya.
Bigat ng gatas eh. Hirap.
Gaganda ng kambing nating nakita mga idol.
Hirap na maglakad eh.
Sa dami ko napuntahan sa Kalakay, kung hindi nila ako nakakita ng ganyang kambing. Oh.
Pinakamalaki yan naman, na malalaki yan doon sa Tataplo eh.
Tamang lalaki din ho, pati ng mga inahin baboy. Eh, parang pala ho, are. Siguro si Kuya ay mayaman. Mayaman na rin. Mayaman yan si Kuya. Ay, sa mga pulidong yun ang mga pigirihan.
Yayaman ba mo na mag-aaral mo ah.
Kaw, talagang kuha pang dito kaya ng mga...
Kaya nga sobrang sipag eh. Kaya na
Hindi ito kaya ng mga basta-basta tao. Oh, napakalalaki ng inahin ni Kuya.
Are, malaki are, pare. Are,
Oh, ha. Magkano kuya yan? Matanong ko sa inyo.
Diyan ba maaari?
Eh kayo, gusto ko eh, kayo may presyo rin ho eh. <laughs> Wow. Kino si Kuya.
Iaalagaan ka.
Apa?
At mahirap namang tawad ka.
Oo. Apa, tama naman kuya.
15-5.
Ha?
15-5.
15.5.
Ba't ibibenta niyo nagkabata pa?
Hindi ba? Ay, hindi, kwan, ang anak pati naihiya ng kwan na hindi makaya sa gamot eh.
Hindi hiyang sana.
Tatlong turok na ng antibiotic bago eh, may infection, eh hindi maalis eh.
Infection. Opo.
Paapat na ngayon eh. Ang ginawa ko nito paapat na umihi na kumanday.
Kilala mo naman si Naray eh. Si na Arnold na.
Akin.
Oh, kilala niya na.
Ayun, yun na lang ako siya. Hindi eh.
Yung kanya.
Yan si Kuya. Aking super agent.
Naturok ko na ng tatlong beses yan eh.
Napakabait. Hindi natin nabili mga idol ang Mama Pig doon sa Dacanlao. Yan mga idol, ang aking pinakamaganda lalaking agent. Di ni sa makina.
Aba, bakit?
Si Pare Koy. Pag mga magpapagawa ng motor mga idol, ari po napakagaling na mekaniko, pwede po ito.
Huwag mo kayo maniniwala.
Subok na subok ko na ho ito. At napakagaling ho nito talaga sa mga scooter. Yan. Shout out mga tropang Bulacan, nasaan na kayo?
Ay, tita, si Boss Man po.
Marami ako din ng inahin. Yan ang aking
Tita, nandini kami sa piggery dahil po yung inahin ni Kuya Paul.
Kuya Rody.
Wala po akong number ni Kuya Paul eh.
Yan. Pinakamasipag ni agent, nagkakarga pa ng baboy ito.
Dahil yung kanyang inahin, nandun na ako titingin.
Nag-aararo pa. Narito ako sa barangay Pag-asa. At may sisilipin ho ako ditong dalawang mama pig na pambigay natin sa ating mga buyer na taga Bulacan.
Kaya galing nito
Titingnan po natin kung abutin po kaya natin ang presyo dito ng may-ari.
halos lahat ng baboy dito ay Kuya Roniel. Kahit kay motosurok daw, kahit hanggang kawo, kay kanya.
Maghapon ang tumakbo, tumakbo si Idol Boy Baboy.
Paalaga. Eh,
Talo na sa gas. Wala pang nadadali, kundi isa. Tatlo, nag-uusap-usap kung mabibili kaya.
10,000 stars!
Yan ang pinakamagaling ni mekaniko ng mga motor dito sa Calaca. Wala na itong kadali.
Hindi
Mga idol. Yung mga may problema dyan ng motor, PM lang nyo ako, sasamahan ko kay Dinay.
Yan na lang ang pangalan. Sige na.
Yan. Kilala nyo ito mga idol. Yan, mga idol, ang ating mga mama pig na binisita dito sa Barangay Makina. Mga idol, magaganda naman, malalaki. Kaya rin po, binibenta rin sa atin mga idol, may kasamang piglets. Kaya sa mga magagamit dyan na gustong mag-alaga, magtuloy nito. Binibenta ko ito. Yan. Yan ang mga kuya, yung may-ari. Binibenta rin. Gamitin pa. Yung mga nangangailangan ng gamitin. Ay.
Ah.
Asawa na rin eh. Nakapagbunot ng ngipin eh.
Mga idol, maaaring hanggang dito na lang muna ang ating vlog at tayo po ay uuwi na muna at may dadating na namang buyer ng biik, baka mabibili na, mga idol. God bless all. Pa-like and subscribe nga pala and notification bell ng vlog ni Boy Baboy. Salamat po.